Good morning sa ating lahat mga chingu. This is your Oppa Jhay-r Vlog and welcome to my channel. And for today's video ay gusto ko lang magbigay ng paalala sa ating mga chingu, lalo na sa mga tatawid at hindi makagamit sa pedestrian lane. Gusto ko lang sana ipaalala mga chingu na kung sakali uh, tayo ay tatawid sa isang lugar ay siguraduhin muna natin na clear yung ating dadaanan. So check natin left and right, and then saka tayo tumawid. Or kung gusto na natin makatawid talaga agad is uh, i-make sure natin na malayo pa lang yung mga sasakyan eh uh, makatawid na tayo. Uh, i-make sure natin na maging visible tayo doon sa mga drivers, malayo pa lang para maging aware sila na tatawid tayo, no? At kung sakasakali naman na tatawid ka, chingu, at may paparating or kasalubong ka na sasakyan, ay I suggest na huminto ka muna at paunahin mo na lang muna yung sasakyan. So possible yan mga chingu na may kasunod dyan ng mga sasakyan o kaya motor na magiging uh, blind spot para sa kanila para makita ka na tatawid ka pala dun sa lugar na yun. So kagaya nitong video na ito, may ipapakita ko sa inyo na isang senaryo na may isang pedestrian na biglang tumawid. Katulad ng senaryo na to mga chingu, ay i-secure natin na yung mga sarili natin ay safe tayong makakatawid. Siyempre ituro din natin to sa mga bata kung paano tumawid ng maayos para safe din sila. Ingat mga chingu, kamsahamnida!